Quality, gandang dumalaga. Sobrang laking uh, kambing nito. Ayan oh, pati katawan niya oh, pati binti. Anong ano na to, breed na ito? Boang. Boang breed na daw ito. Yan, laki. Dumalaga pa ano?
Dumalaga pa.
Magkano ang hinihingi dito? Kambing dito nilabas si boss. Upgraded. Uh, traditional redhead Boer. Ganda ng katawan, barako.
Seven months.
Magka seven sa Mo, alam ang birthday ah.
Seven months kahapon. Traditional Boer.
<laughs> Mag magkano ang presyo nito? Boss ditong alahatan na ito.
May mali.
Ay, dalawa. Ano yun? Isang inahin ito, dalawa ba kambing? Iisa daw.
Babawasan pa. Kung gusto niyo dalawahin niyo, mas
Iisa naman daw inahin.
Unang anak, dalawang anak yung dalawang maliit.
makakamura.
Ah, ito itong nanay.
Yan ang unang anak.
Ah, ito. Ito. Ah, itong nanay nitong dalawa. Malaga.
Yan.
Nabili na po, binibenta pa.
Binibinta, binibinta lang ito.
Magkano po ang presyo niya?
seven five.
Magkano po ang live weight?
Ayan, katatabang ito, ito lang dalawa ito.
Boss, yan ang pinakamura dyan, yung apat na yan.
Oh,
Tabaw, lalabing nga na yun.
ikaw, yung mahal. Papunta mo sa...
Kaya, tiya, magtanong ka muna sa iba.
Umaga mga Talongs T V, isang maulan na umaga dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon nga pala po ay uh, July eighteen, twenty twenty-five. Tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga binibenta kambing dito. Hindi po ganun karami dumating na kambing pero samahan niyo pa rin ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. May quality kambing dito nilabas si boss. Upgraded. Uh, traditional redhead Boer. Ganda ng katawan, barako.
Seven months.
Magka seven sa Mo, alam ang birthday ah.
Seven months kahapon. Traditional Boer.
<laughs> Mag magkano ang presyo nito?
twenty-five K babawasan.
twenty-five thousand babawasan yan ah.
Ganadure.
Ang ganda naman ng katawan, pati tindigan niya oh. Ganda ng tindigan eh. Quality ang pagkakambing. Yan oh.
Panggamit.
Gamitin na. Materyales. Quality naman oh. Binibenta pa ni Bossing.
Alam na, alam po ni Talong kung saan pupuntahan. Kay na Post G, malapit doon.
Ah, ayan. Ah, ayan oh. Binibenta pa ito kay Bossing.
Dinala lang din para makita.
Ah, ayan oh. Binibenta pa ito.
twenty-five K ang halaga.
twenty-five thousand babawasan. Binibenta pa ito. Ganda oh. Quality. Gandang dumalaga. Sobrang laking uh, kambing nito. Ayan oh. Pati katawan niya oh. Pati binti. Anong ano na to, breed na ito? Boang. Boang breed na daw ito. Yan, laki. Dumalaga pa ano?
Dumalaga pa.
Magkano ang hinihingi dito?
Bawas sa thirty.
Bawas sa thirty. Ito daw ay bawas sa thirty.
Negotiable pa naman na rin.
Negotiable price. Ang ganda naman eh. Boang breed na siya. Yan. Anong tawag? Eh, yung kulay nito, ang tawag sa kulay? Silver, hindi ba to silver ano?
Hindi, ano, yung parang traditional na rin kami.
Traditional lang din.
Oo.
Oo. Kaya lang medyo faded yung kulay niya.
Oo.
Yan. Binibenta pa ni boss ito bawas sa thirty.
Pare, ako na.
Quality naman, laki. Binibenta pa.
sixty kilos.
sixty. You know what, Talongs T V, may uh, kambing dito. Kala ko tupa. Tinan niyo balahibo niya. Mukha siyang, kala ko kanina tinignan natin, kala ko tupa.
Imported ang mga katong yan.
Imported ano?
U S lang.
Anong lahi nito kambing na ito?
Red Boer.
Red Boer. Kala ko kanina tupa. Magkano naman, magkano naman ang hinihingi mo dito?
Dumalaga.
eighteen K.
eighteen thousand. Ayan. Red Boer.
Dumalaga, going seven months old.
Oo. Dumalaga. Ang ganda naman ng katawan niyo. Tingnan niyo yung huli niya, parang tupa. Pag hindi ka marunong tumingin, maano ka lang. Tingnan mo yung mukha naman.
Sa tunay na magkakambing yan, maalam tumingin, quality.
Ayan o. Oo. eighteen thousand daw ito, babawasan naman. Dumalaga. Yan, parang tupa siya. Binibenta pa ni Bossing. Ah, binibenta sila boss ditong
Kano talaw?
alahatan na ito.
Hindi kayo may maliit dito.
Ay, dalawa. Ano yun? Isang inahin ito, dalawa ba kambing?
Babawasan pa naman ho yan!
Iisa daw.
Babawasan pa ho! Kung gusto niyo dalawahin niyo, mas makakamura.
Iisa naman daw inahin.
Dalawang anak yung dalawang maliit.
Ah, ito itong nanay.
Yan ang unang anak.
No, kabili ninyo.
Ah, ito. Ito. Ah, itong nanay nitong dalawa.
O, dalawahan ha. Oh, magkano halaga ko sa inyo?
forty-five thousand daw babawasan. Ayan o.
thirteen five at saka sixteen.
Ah, forty-five lahatan.
nineteen five. O, bibigay ko lang sa inyo ng ano. Bak, thirteen five, tsaka six, twenty-nine media. Bibigay ko lang sa inyo twenty-seven five. Oh. Yan yung patablahan ho. At halos yun na din ho ang bili dyan. Tubo na limanda.
Lahatan daw.
twenty-seven five lang ho. Halos ho yan yung tablahan. Di nila ako sa mag-iina kukuha ng tubo.
Nagbawas na ng dalawang libo sa inyo agad, hindi ho pa lima limang daan. Areho sa diyang may-ari.
Yan ang mga dumalaga.
Areho sa diyang may-ari.
Ayan o.
Wala ho rin patumpataw.
Kung galing, babawasan ko pa sa inyo.
Alin na ba?
Magkano kaya nyo naman?
Alin na binibili yung isa may iwan, boss? May iwanan yung isa?
Kano kaya ninyo? Magkano kaya nyo?
Ay, yung dalawa lang na ano nga.
Dalawang dumalaga.
Eh, dalawang dumalaga pala. eighteen thousand ang pinibigay. Yung dalawang dumalaga. Ito nga pala yung isa ay may anak. Kaya trato na bossing ito.
Lagi naman ho kayo masusunod at kayo ang babayad.
Binibenta pa ni bossing.
Ah, nakababa. Ay, nakababa.
Ano ang ganador niyan, Mamay? Ano ang ganador?
Yan o. Tunay ho yan. Yan ang sadyang ganito ng dalawang yan.
Ay, nilabas na lang gan.
Buntis na rin dalawang rin.
Ito na tayong ganador.
May baba na ho parehas na na yan.
Laki eh. <laughs> Ayaw lumakad.
Ay, sa putik pa. Kay Mati ang ate.
Ayan o. Magkano naman ang barako nyo yan? Boss, magkano naman yung barako mo ganyan? twenty-five. Ito ay twenty-five thousand.
Kano kaya niya? Pero babawasan ko pa sa inyo yan.
Traditional redhead Boer. Ayan. Ito yung mga malalahing kambing na dumating dito. Madalang ang malalahi pero may dumating naman ng mga ganda.
Sadya ako maganda.
Kay Boss Lubin.
Quality.
Saka sadya ako malaki ang ilalaki ng kambing.
Kay Boss Lubin. Ayan, mga binibenta pa.
Eh.
May malaking kambing si Kuya dito.
Yung baka, yung dalawa.
Ayan.
Oh, Jim.
Tagalogin. Barako. Tay, magkano ang presyo ng kambing mo ganito?
Dose.
twelve thousand. Ito daw ay twelve thousand binibenta. Ayan, nababawasan. Barako, pangkatay na. Binibenta pa ito. Ayan. Malaki naman ang pagkakambing niya. Binibenta. Kambing nila, sir, hindi.
Siya man dala, natira ay apat.
Ah, isa man pala, siya pala dala apat daw na hindi lang naubos.
Na, maulan ay may pupuntahan pa ako.
Ah, ah, may lakad pa kayo. Ito ibabalik niyo na muna po.
Wala.
Mga magkano sana po itong mga kambing niyo ito?
twenty.
twenty mil na po itong apat.
Oo.
Malalaki naman siya. Oo.
Medyo maulan po ano.
Maulan ay maglalaban pa pati ako ng manok.
Oo. Ah, may lalakarin pa kayo. Ah, kaya. Et, maglalaban ng manok kaya babalik na muna daw.
Maglalaban kami ng manok.
Ito pa yung mga kambing ni sir, babalik na muna daw.
Baka doon na buhay na sa manok, ay tigay.
So, <laughs> pag baka, <laughs> magbaka doon mananalo sa manok.
Kahit saka na ipagbili yan.
Ayan, baka raw sa manok babuenas. Ayan, ibabalik. Saan po itong dala niya na yan?
Yan ang San Antonio, Malatates.
Ah, San Antonio. Ayan, oh. Oo, ayan po. Kaya pambenta daw sana Lester, kaya lang may, sab may laban daw si sir, kaya babalik na muna. twenty mil daw ang halaga po niya. Magandang umaga po. Ano to, yung mga nabili niyo na? Pangkakatay?
Aha.
Saan po ang dala nito, bossing?
Sa Batangas City po, sa bagong palengke, paninda.
Ah, ah, sa bagong palengke sila sir pala lagi natin natatanong din.
Aha. Mm.
Magkano po ang pinagbayaran sa lahat na ito?
Ako, hindi ko matanda eh.
Ah.
Hmm, hindi naman lahatan niya.
Ah, hindi pa lahatan siya.
Ah.
Eh, pero ito yung ganito pong mga ganito kalalaki, magkano yung nakuha, mga barako?
Ang bili din niya ay seven seven.
seven seven. Tapos mga malalaki po, ano, puro lalaki pong kinukuha nyo?
Ari anim.
Aha, anim na libo. Puro po barako ito. Ah, may ba lawakan din.
Hindi, may babae din.
Ah, oo. Ito daw ay dadalhin sa bagong palengke nga po ng Batangas City.
Ano? Hmm, panin.
Oo. Mga pangkatay na.
Hmm.
Ay, medyo maulan. <laughs> Yan sila, sir. Palis na po, palis na. Nagdag.
Hinihintay ko lang ang kuya at mm, baka may maka, mabibili pa kahit mm, ilang piraso.
Makakabili pa. Ah, oo. At medyo masama ang panahon po, ano.
Oo.
Dadagdag pa rin daw pa sila pala po ito. Ah, nabili na, pambiyahe na sa Batangas City. Anyway, may binebenta si boss dito ang ano.
Kasama pa rin anak, taga rin anak.
Ah, may anak na kasama. Ayun.
Nabili na, three set.
Ah, nabili na pala. thirteen thousand daw nabili to. Mag-iinahan. Malalaki na yung mga anak niya, no? Isang babae at isang lalaki ang anak niya. thirteen thousand nabili na daw ito. Magaganda at malalaki na ang mga anak niya.
Uwi naman din eh.
Ayan, no? Kayo ang nakabili?
Opo.
Ayun. Saan po ang dala ito, bossing?
Sir.
Saan dadalhin?
Di nila ako sa Lipa, dadalhin ko sa Manukan.
Ah, sa Mano. Ay, ito yung alpasan nyo.
Ah.
Oh, parang kayo rin natanong ko nung nakaraan.
Yung nakabili kapamilya.
Ah, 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 ito pala yung alpasan sa Manukan daw. Para libre na grass cutter ang mga ano, damo. Yan, oh, nabili na bossing ito mag-inahan. Yan. May uh, kambing si boss ditong dalawang uh, dumalaga. Ayan. Ang laki nito, bossing, buwang?
F one series.
Ah, F one series na pala ito.
Rolling.
Ayan, dowling, mga dumalaga. Ayan, oh. Magkano ang presyo mo ng ganito mga kambing mo?
Ah, sa dalawa.
Oo.
twenty K.
twenty K, yan, oh. twenty thousand ang uh, presyo nitong dalawa. Babawasan pa naman.
Negotiable pa naman.
Babawasan. Bossing, parang may Facebook page ka. Anong pangalan?
Joffred Babora.
Ayun, Joffrey Mabora. Ano, cute, ano?
Ang cute, Joffred.
Cute. Cute ng Batangas.
Cute ng masaya.
Yan, cute ng Batangas. Yan, follow niyo yung kanyang Facebook. Ang cute ng Batangas. Ayan, oh. Ito binibenta pa ng twenty thousand, babawasan. And may, may binibenta si boss dito. Ito ang maginahan, yung dalawa. May maginahan dito tsaka isang dumalaga. Ito, inahin na. Inahin.
Dumalaga.
Ah, dumalaga ito, isang red bower. Redhead brow bower. Mga traditional, mga upgraded. Ayan, oh. Magkano ito maginahan? thirteen.
May bawas sa ten K.
Ah, ten K. Sorry, ten thousand daw ito. Mag-inahan, babawasan. Tapos itong dumalaga mo, ah, ten thousand din.
ten K po.
Ito naman ay ten thousand. In ano lang, dumalaga. Ito naman ay ten thousand din, ah, mag-inahan na. Ayan o. Mga babawasan naman, mga presyo lang ito. Binebenta pa ito sa Padre Garcia, Batangas. Ito may kambing dito binebenta mag-inahan. Parang yung may damage yung ano niya na, mata na.
Wala, eh, nahirapan sa pagbabab sa kwan.
Sadya, sadya, ah, ganito talaga siya.
Nahirapan sa lalaki.
Ah, nahirapan sa pagbababa doon sa lalaki. Kaya lumu, ano yung mata niya.
Hindi ako nga lalaki.
Ah, <laughs> ito po ay eleven thousand.
Oo, babawasan.
Babawasan. Ang anak niya po ay pareho, ay babae at lalaki pala ito.
Oo, isang babae sa lalaki.
Oo. Ayan po, eleven thousand daw babawasan. Tapos ito pong dalawa naman, eight five babawasan.
Eight five, babawasan.
Pareho naman para ako mga, ah, ito yung native na. Ito naman mga upgraded na ito. Ayan, mga binebenta pa ni tatay ito. Mga binebenta pa. Ayan. Ayan, may tat, ano, apat dito mga Tagaloging kambing, mga binebenta. Ayan. Apat daw. At natin mag ay, oh.
Malalaglag. Plus eh.
<laughs> Ay, natin natin magkano.
<laughs>
Mag hindi tay. Magkano kaya itong mag ano mga kambing?
Two five.
two five daw ang isa. Ito daw ay two five bawat isa ng mga kambing. Yan, mga binibenta pa ito. Maglalamig na yung mga kambing. Kaya dalawang uh, kambing si tatay dito binibenta. Pareho po babae ano? Pareho babae. Para babae, mga dumalaga, mga native na. Ayan, magkano pang presyo?
Ocho dos.
eight two, eight two, babawasan. Ayan. eight thousand two hundred itong dalawa, babawasan. Mga Tagaloging kambing, mga dumalaga, binibenta pa.
Wala kayo tina- tinawid sa
Ayan. Si Kuya nabili na ulit na kambing. Ay, ito maginahan pala ito, dalawang anak.
Ha?
Ayan.
Magkano dadagdag ko?
Mag Tatawa na sila, bossing. Mag magkano pang tawad niyo sa mag... Yun po mga binibili nito, lahatan?
Dose, dose akong dadagdag, dos tatlo lang.
Ay, tatlo lang. dose daw ang tawad niyo po. dose dadagdag ang tawad ni bossing dito. Magkano po ang presyo sa inyo?
Fifteen five.
fifteen five. Ah, fifteen five. Medyo malaki-laki pa rin pala diferensya.
Natay.
fifteen five daw ang halaga nitong mag-iinahan na to.
Patong sa fifteen.
Patong sa fifteen thousand. dose naman ang... Ay, good morning po. dose naman ang tawad ni bossing. Dadagdag daw siya. Ayan. Hindi pa nagkakasundo.
Ito yung binibenta pa ng fifteen plus. May patong sa fifteen mil ang mag-ina. Malaki naman yung mga anak niya.
Sasama sa twelve five.
Pa, mga twelve five ang tawad ni Bossing. Ayan, si Kuya natawad. Puro dalawa dumalaga, mga Tagaloging kambing. Ayan, binibenta pa. May mga Tagaloging kambing si Kuya.
Ah, dalawa na.
Paro bara ako?
Bakit lalaki?
Mabait lalaki. Magkano naman itong mga Tagaloging mga kambing?
Okay, seven five.
seven five. Babawasan pa naman. Babawasan pa naman. Ito daw ay seven thousand five hundred. Babae at lalaki, mga Tagalogin, babawasan. Ayan. Dadalawa na daw ito. Binibenta pa. Ayan na may kambing si tatay na dumalaga.
Yan.
Nabili na po, binibenta pa.
Binibinta, binibinta lang ito.
Magkano po ang presyo niya?
seven five lang, seven five.
seven five yan. Oh. Babaeng kambing. Ah, uh, nanganay po ito, no?
Mura, dumalaga pa.
Nahina. Nanganay?
Wow.
Ah, uh, seven five daw binibenta itong kambing na ito. Malaki naman ang pagkakambing. Binibenta pa.
Maganda, maganda sadya.
Uh, maganda pati yung katawan niyo. Binibenta pa. Ayun, tumakbo na.
Yan.
Mga upgraded na kambing. Naku, naku, talaga talagang gigil na gigil.
Tayo eh. Baka daya mo lagi naman bababa naman tumatama yan.
<laughs> Isang barako at isang babaeng mga upgraded na kambing.
Ang hiningi dyan. Hindi. Dalawa. Level five. Bawat.
eleven five daw dalawa.
Ito isa.
Babawasan.
Isa. Pare.
eleven five daw ang halaga dito. Babawasan sa dalawa.
four eight, four eight, four eight.
Ayan, mga binibenta pa.
Dalawahin mo na para kuwan.
Hindi na tumawad si kuya. Isang babae at isang barako. Mga binibenta pa.
Magandang dumalaga.
Isang babae at isang barako. Maganda yung dumalaga niya. Upgraded na siya. Yan, mga binibenta pa ito. Yan may eh, dalawang kambing sibas. Ano to mga magkano?
Ano rin? Unsi.
Onse. eleven thousand parang barako. Mga Tagalogin. Oo. Mga Tagalogin kambing. Onse mil daw ito, dalawa. Binibenta pa. Madalang ang mamimili at maulan. Yan, mga binibenta pa ito. Bawas daw sa tag-apat ang tawa dito.
Para rin mo sa akin. Walang Diyos lang.
Bawas tag-apat na libo. Yan, ito yung tinatawaran ni Canilo.
Hindi makakahawak sa masarap.
Yan. May mag-inahan magkasama. Canilo, ito, papangkatay mo din yung may mag-inahan? Yung mag-inahan, may parang may, may anak.
Aray, binibigay ko lang sa may gusto.
Ah, itong ano.
Bili mo na at akin na yan.
Oo, oh, pag nabili ko, bibigay sa vlogger.
Uh, yung wala. <laughs>
Bigay ko. Wala
Tama, tama.
Tatawa ha, tatawa ha.
siya, four five yan.
<clears throat> Bili mo na.
four five.
Pagka rin nila ka,
four five daw ang tawad.
Akin na yung zero ha.
ibibigay ko sa mga tulad ng mga vlogger.
Nag-aalaga ako ng kambing.
Yeah, four five.
Ah, four five daw ang presyo.
Oh, sige.
Kasi nga di kami magkakabila yata at
Ma
Nabili ni Kuya Nilo.
Pare kumpare kong buho.
Pagka daw nabili ni kay Nilo, bibigay daw yun.
Magkano ba kay Nilo tawad?
Kumpare buho ko rin.
Magkano tawad nyo kay Nilo?
Boss, sa tagapan.
Ay, four five naman. Ay, malayo, malaki nga, malaki nga difference.
Hindi kami makakabila.
Hindi makakabili. Mm.
Pinito ko na ha, pitong kilo.
Ah. Oo. Ah, estimated niya na siya sa ano?
Sa five hundred.
Pitong kilo, five hundred.
Eh di three five.
Pwede mo sa pitong kilong apat.
Eh di four, ah, three five.
Di three five.
five.
Magkano ang three five na apat?
Eh di, oo.
Eh, fourteen mil. Dalawang tigwalong kilo.
Oo.
Uh, six kilos.
Oo.
Times five.
Oo.
Gano'n? Pwede.
Are, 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 are. Magkano?
fourteen times five.
Pito. Apat na pito.
Yan ang original kong base ha.
Ah, yun ang pinakabasehan nyo.
twenty-eight. Tapos ilan pa yung dalawa?
sixteen kilos,
six.
Oo.
tigwalo.
Plus six.
Ayun o.
Eh di forty-four times five hundred.
Hmm. Ay, magkano?
twenty-two.
Ang kanya hingi eh, thirty. Di paano ito magkakapilihan?
Oo, malayo.
Malulugi ako nila ha.
Magkano hingi niyan ay?
Malalagos kay Nilo. Mm. Malulugi.
Mga bata kami habang kinakarga, karga mga bata ko.
Mga pangkatay ni Kinil. Oo. Oo. Kay Nilo, magkano na ba ang live weight?
Dadala sa pangkatay.
Magkano live weight ngayon kay Nilo?
one ninety hanggang two hundred.
one ninety hanggang two hundred. Parang na po yung babae lalaki na.
Ang lalaki ay two forty hanggang two fifty.
two forty, two forty ang lalaki. Tapos yung babae naman one ninety to two hundred. Ito yung mga kambing daw ni Kenilo. Mga nabili na.
Pare, tignan pare.
Taga anim na libo daw ito. Nabili na. Mga pangkatay. Nabili kay Nilo. Yan.
Kanina ka pa natin na rin.
<laughs> Ayan, si boss.
Ay, nilagyan. Nilagyan ko na ng ribbon. Gawa mo.
Dumating na yung malakas na mamimili ng pangkatay.
Magkano Pare, magtabaran.
Para Wilson! Aray, unahin mong apat!
Labing anim.
Magwawala ka ako.
Para hindi mo kaya mo. Labing anim lang.
At ako hihinitay.
Ito ba, siya, tignan mo presyo ng mga yan.
<laughs>
Kung kanino mura, lalabing anim yan.
Lugi yan.
Gusto siya, tignan mo.
Yan, lumabas na.
Lalabing anim yan.
<laughs>
Yan ang pinakamura dyan, siya sabi ko.
Apat. Oh, ay.
Ayan, katatabang ito, ito lang dalawa ito. Boss, yan ang pinakamura dyan, yung apat na yan. Tama, lalabing anim.
Bawasan na konti pare.
Kaya, tiya, magtanong ka muna sa iba.
Hindi kaya sa usay.
Siya, huwag ka biglang mahal.
Ay, ang dalawa. Kaya yung percent akong bahala din eh.
Ay, ay, ako talo din sa dalawang libo lang katama.
Hindi na kayo. Ay, ang dalawa ka rin.
Oh, ay magkano dalawa?
Isa-isa lang.
Yung dalawang malaki?
Kaya.
Oh, magkano dalawang malaki?
Ayan.
Are, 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 are.
Hindi ko na babayad din ng limang libo.
Para kay pare.
Hindi mo na ang dalawa.
Ayan.
Ayaw.
Ayaw.
Huwag niyo kami pagtingin ha.
Ano mo ang dalawa rin?
<laughs>
Oh, ayaw mo nito.
Eto kung bahala sa mga utangin natin.
Lalabing anim, yun ang pinakamura dyan.
O, tingnan kami, tingnan kami.
Huwag niyo gawin sa bukabi kami, Jose.
Ha?
Katorse.
Patay pare, lugi yan.
fourteen tawad sa apat na kambing.
Ito mo, Yuki ba?
Ay, dalawa. Mamaya ako, saglit lang ako, mamaya ako.
Tigil lima. Yung apat na boss ako sa'yo.
Mamaya ako.
Tigil lima. Ay, makiusap kayo dyan sa nasa likod.
Wilson!
Maya maya. Kaya nagulo eh.
Tigil lima. Pare Wilson!
Magkano ha?
Tigil lima libo.
Ala, hindi kaya yan.
Magkano kaya mo?
Tagdi limang libo daw ito.
Pare, lugi lang isang libo din eh.
Ayan nga, katorse din
catorce.
Isang libo. Hindi makakakain dyan.
Magkano kaya mo?
catorce ang tawad dito sa apat.
Magkano kaya mo din eh?
Oh.
Magkano kaya mo din eh? Magkano kaya mo din eh?
Para rin na pare.
Magkano kaya mo?
Pinakamura nga lang sa'yo.
Magkano kaya mo?
Eh, sixteen daw hinihingi dito sa apat na ito. catorce naman ang tawad. Dito na may tagli limang libo bawat isa itong malalaking barako kambing. Ayan. Yung mamimili ng pangkatay na kambing, dumating.
Seven five. Tamaran. Magkano kaya mo dito? Magkano kaya mo?
Kevin Son, seven five.
Magkano kaya mo? Tigil mo.
Bawasin pa ng konti.
Magkano kaya mo?
Kevin Son.
Pare, yung apat na lang pare.
Magkano nga kaya mo?
Kevin Son. Bawasin pa ng konti,
Hindi
Ay, hindi mo kaya ng
are.
na kaya ng apat na libo daw ito sa bawat isa.
apat. Patay. Durog.
Durog.
Wala pang tigapat yan. Oh. Ito taba, taba. Eh, taba, eh, naman.
Tayo.
Ay.
Lalayo natin ang
Oh.
Tingnan mo muna ng aking wala.
Magkano kaya mo kay Wilson din eh?
Ay, hindi na rin pitaw.
Magkano kaya mo?
Ito daw ay pitong libo. Ayan. Hindi pa nakapili si boss. Yan ang mga Talongs T V. Ito po yung mga kambing dito. Ayan. May mga maraming mga pamparada. Ayan. Madalang ang mamimili at maulan. Ito yung mga kambing dito.